So this is not a joke, oh. Bumili ako ng G I wire. Tapos pinyahe ko ng Sierra Madre, hindi ko muna inuwi. Tapos pag jump ko dito sa rampa na to, nahulog yung ano, yung isang strand. Dito pag jump ko dyan, oh, kumapit talaga, oh. Ayan, oh. Kumapit siya, oh. See? Tapos maabot dito, oh. Oh. Pumulupot, oh. Look. Pumulupot siya. See, ito. <laughs> Swerte na naman ako. Nung nandito na ako sa bahay, nung jumamp ako, buti hindi ako jumamp sa kalye. Sa mga humps, no? Dito siya jumamp sa bahay. Ayan, oh, pumulupot na, oh. Kasi nilagay ko dito. So, sinit ko lang dito. Kala ko kasi everything's gonna be fine kasi nakaharang to. Oh. Pala hindi. Swerte na naman ako. Kaya lang yung motor ang galing, ano, nakaikot siya. Pero duda pa rin ako. Parang ayaw kong gamitin. Para bukas. Ito na lang isa. So yun ang kwento natin pala. Nakita niyo yung kwento natin. Diba? Naibenta natin yung mga alumin, yung mga tanso, three eighty. Ang isa, kaya lang ang storya pala. Itong mga to, kaya pala hindi siya pliable like a copper is because hindi siya copper. Aluminum siya, sabi.
Babawiin ko nga sana eh. Kaya lang marami pa naman ako eh. Parang alam ng mga tao doon na ano, first timer kong magbenta. Kaya pinagbigyan ko na. Ang aluminum kasi is fifty pesos. Ayan o. So sinasabi nila na itong klase na to, ito, is not copper. Itong mga nakabalot sa kanya is a varnish. Ang tawag nila dito aluminum. That's what they say. Maybe, ganun nga. Parang copper naman eh. Talagang si madam oh. So lumalabas ano, uh, three eighty ang isa. Isang kilo. Yung aluminum daw is ano, is uh, fifty pesos. So naramdaman ko rin na alam nila na hindi ako sanay. Tsaka hindi naman ako mukhang ano, hindi naman ako mukhang maggagarapa. Uh, Kaya may na magic magic na nila, pero okay lang, that's not the point. The point is makita natin yung cycle, binaklas natin yung transformer, tapos naibenta natin sa halagang three eighty per kilo. Yung bakal daw is ano, is uh, yung bakal daw is twelve pesos lang pala. twelve pesos lang. Kailangan pa-check ko to sa, sa ibang ano, sa ibang shop, kung anong tingin nila dito, kung copper ba o aluminum. Looks like copper to me.